Ayan po mga idol, so maraming nagtatanong sa atin, bibigyan lang natin ng linaw uh, base sa sinabi ni Sir Sean. Uh, marami din kasing naglalabasan, no, dahil dun sa tweet ni Naoya Inoue. So ang dami din naghahaka-haka, nagkakaroon ng haka-haka na baka si Inoue na nga agad yung uh, makalaban agad ni uh, Champ John Riel Casimero, at nagpahayag din si Senator Manny Pacquiao ng interes sa laba, laban ng Inoue versus John Riel Casimero, and he is willing uh, to promote the fight. Yun nga lang, ito po ang realidad mga idol, ano. Uh, ito pong si uh, Champ Nonito Donaire mga idol ay uh, meron pa rin pong uh, pending commitment dito po sa P B C kasi as all you know, uh, Nonito Donaire, Champ Nonito Donaire actually signed the contract, yung supposedly fight po nila ni uh, John Riel Casimero na siya nga dapat po ang kalaban ng August fourteen uh, nung nakaraan pong Sabado. Yun nga lang po, ano, uh, things happen, alam naman natin yung issue, yung nangyari. So um, nakansila po yung laban, hindi po sila tumuloy at ibinalik po ng P B C uh, itong uh, si uh, ori- yung original na kalaban na si Guillermo Rigondeaux. Ngayon mga kaibigan, ang plano po talaga ay after the fight with Rigondeaux is to revisit uh, ito pong uh, Nonito Donaire bout mga kaibigan. Bakit po? Eh may naka ano po, eh, naka-pending pong uh, uh, kasunduan nga kontrata, they signed the contract uh, against uh, John Riel Casimero. So uh, yun po ang uh, yun po ay as per, ito po ang source natin. Syempre papanga ang ang uh, pag ikaw ay nagbabalita, hindi da, hindi pwede kasing as per source, yan, ano yan, uh, broadcast sa uh, ethics yan. Hindi pwedeng as per reliable source, as per ganito ganyan na hindi mo na mapapangalanan. Okay, you need to uh, identify your source. Now, who is the source? Of course, uh, Sir Sean Gibbons, and Sir Sean Gibbons is talking directly uh, to Al Haymon mga kaibigan. So yun po ang uh, uh, yun po ang talagang uh, pinaka transparent na ano, uh, pinaka transparent na tawag dito na information na pwede nating i-disclose sa inyo. And ayun naman, uh, yun din yung uh, laging bukang bibig ni Sir Sean, uh, also confirmed by Sir Brendan. And uh, yun po ang ano, yun po ang talagang uh, possibility. Although talagang mainit na ngayon, ano, yung kampo ni Naoya Inoue talagang ngayon ang init na nila, talagang gigil na gigil na. I don't know. Uh, may nangyari daw nung uh, uh, nag-coverage yung uh, yung uh, Japanese uh, media na sila daw, isa daw si Naoya Inoue na tumao doon, eh nagkaroon daw ng parang initan dahil nga doon sa nakita niyang uh, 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 action ni uh, Champ John Riel Casimero after the fight, yung three fight plan mga kaibigan. So ayun, uh, nakikita natin talagang uh, uh, apektado na itong si Naoya Inoue at hindi na siya makipaghintay pa para makasagupa itong si John Riel Casimero. Ngayon, gustong-gusto niya nang makalaban, hindi, hindi naman niya agad-agad uh, pwedeng ma, uh, yung ura-urada eh magawa yun dahil meron ng mga nakapending na nauna. So, yun eh, eh nagpatagal-tagal siya mga idol. Ngayon na uh, talagang makikita na nila kung uh, kung, kung ano ang may offer ni Quadro Alas uh, sa sa table, eh ganun na sila ngayon mga kaibigan. So yun, abangan po ninyo at uh, pero pinaka-pinal pa rin uh, anunsyo mga kaibigan ay uh, ilalabas pa rin yan. As of now, yun po ang pinaka-highest possibility mga kaibigan sa lahat ng laban na pwedeng uh, sunod uh, kay Quadro Alas. So yun lamang po ang update po mula po dito sa M G M Grand dito po sa Las Vegas, Nevada. Muli po, August twenty-first, ngayon po darating na Sabado, Manny Pacquiao versus uh, uh, Yordenis Ugas. Maraming pong salamat. Peace out.